So, ito na nga mga be, nandito kami ngayon sa Calatagan, dito sa Batangas. So, syempre guys, maliligo kami dito. Dito sa ano, balsa ni Tita Sexy at Ayan.
Tito Macho.
Syempre kasama natin si Ate Cherry, yung ating tour guide. At syempre guys, ang ganda ng balsa namin. Oh, here. Tingnan nyo naman guys. Alam nyo, dyan kami nagpabook ha dito, oh, guys. Oh, sa balsa ni Tita Sexy, ayan. Lalabas yan dyan. At syempre may tour guide tayo si Ate Cherry. Ayan. At syempre, kasama ko pala si Nanay. Nay, ready ka na maligo? <laughs> So, ito pala si Ate Cherry. So, syempre, ito yung nagtutour guide dito sa balsa ni Tita Sexy.
Tita Sexy.
So, ate, dito pala sa balsa ni Tita Sexy, malaki pala yung parkingan nyo, nakita ko.
Yes.
So, ilang balsa nyo dito?
Si Tita Sexy po, dalawang balsa ni Tita Sexy at dalawang Tito Macho Floating Cottage.
Ah, dalawa.
Yes.
So, halimbawa, bali, ilang sa isang balsa, ilang pax? Kasi kami, ate, 9 kami eh.
Opo.
So, ilang kasya sa isang ganon?
Pero dapat, yes. Sa isang balsa, maximum na yung 15 packs. So, yes.
Ay, 15 pax.
Ang ating 10 packs ay 4-5.
Ay, 4, 5.
Pero pag may tayo special or holiday season tayo, so nagre-rate siya ng 5,000 10 packs.
Uy, ang mura!
Excess is 400 per head.
Uy, mura lang ha.
Pero, may pa-promo tayo. So, yung weekdays natin, 4-5 lamang.
Nababasa agad ako. Ay, 4, 5 lang?
And then, yes po. And then, yung ating may pa-free, ano tayo, 3 years old pababa, free po natin siya.
Wow, ang galing naman.
Yes.
Tapos at ate, etong balsa, meron siyang kuryente.
Solar outlet po, meron siya. Yan po, sa Balsa ni Tita Sexy.
Pag lobat ka, pwede ka mag-charge.
Yes. Meron po din yung mga kasamang professional lifeguard.
Uy, ang ganda oh. Uy, meron din.
Safe na safe po kayo.
At maganda pa dito, guys. Pwede mo siyang gamitin yung, pwede ka maging sirena, diba?
Yes.
Mermaid. Magkano arka lang yan?
May mga pa... Yes. Pa-free use lamang po yan.
Yeah, may suyo.
So, madami pa tayong pa-free use kay Balsa ni Tita Sexy kung gusto-gusto niyo po magpabook dito.
Ano ko lang. Ayan, so guys, sana sa comment section namin yan. And then guys, igagala rin namin kayo dun sa pupuntahan namin dito sa Calatagan. Ilang destination namin?
Yes.
Tatlo?
We have 4 destinations.
Apat?
So, ito yung pupuntahan niyo: Sandbar 1, snorkeling area, starfish area, at ang ating Sandbar 2.
At
Lahat sila pupuntahan.
wow! So excited na ako ate. At andun na nga sila. Oh, here.
Yes.
Ate Sherry, thank you so much.
Thank you so much.
So guys, here, pwede nyo dito ilagay yung gamit nyo. O, di ba? Tapos ang ganda ng mga unan. At ang maganda pa dito, mga be, pag kayo, halimbawa, pag kayo nagpabook dito, guys, pwede kayo magsuot ng mga mermaid kasi may mga mermaid dito, guys. Ayan. So, pwede kayo magsuot ng mermaid habang naliligo, lumalangoy, o, di ba? Pero mag-mermaid ka mamaya.
Ewan ko.
<laughs> Ako mag-mermaid ako. And then, syempre guys, may kwarto. And then guys, syempre may kwarto. At maganda dito guys, may saksakan pa. Here, oh. So guys, alam nyo ba, ang mura lang dito, B. Kaya dito tayo nagpabook. Alam nyo guys, ang mura lang dito. 415 packs. Guys, nasa 4,500 lang to 5,000. O, di ba? Syempre guys, at kumbaga, ano baga guys, magpabook lang kayo basta sa kanila. And then guys, balay nyo, may discount pa kayo. At syempre guys, eto, meron din dito mga duyan. Yan, dito pala sila nanay. Ayan, kasama ko sila nanay. Hi ka. At si Nanay Josephine. And syempre sila Ate Shai. At syempre, ang aking pinsan. And then guys, papakita ko pa sa inyo. Si Alvin nandun pa sa kwarto eh. So eto. Guys, ang maganda pa dito, meron ditong taas. Here, may taas. At syempre may duyan. Nandun pala si ano, si Kuya Mike. Yan, siya yung ano, siya yung ating ano ba yan? Lifeguard. So, siya yung mag-ano sa atin, magtutour kung saan tayo pupunta. And then, syempre, may taas dito, guys, here. So, gusto niyo umakyat tayo sa taas. Pero dito muna tayo. Guys, here, oh. Di ba? Ang ganda. Here. And then, syempre, guys, papakita ko sa inyo, guys, yung taas. Pakita ko sa inyo. Yan, akyat tayo sa taas. Guys, ang ganda dito. Magpabook na kayo dito sa ano, kasi ang ganda, ang presko. Tapos, ayan, ito yung kanilang tambayan sa taas. Here. Tapos, ito yung taas. Ayan, kita nyo naman. Ang ganda dito sa Calatagan. Here. Ah, ito na nga mga be. Ito yung lunch namin dito sa Balsa ni Tita Sexy. And syempre guys, umorder kami sa kanila. Actually guys, halimbawa, kung ayaw nyo magdala ng pagkain, pwede kayong umorder sa kanila ng gento guys. Imagine nyo, small, medium, large. So sa gento guys, 4,000, 5,000, 6,000, depende na lang sa gusto nyo. And then eto nga guys, lunch namin, and bubuksan na namin ni Awa.
Yun. So ako magkano nito mga
So, bubuksan na guys. Ito yung aming lunch kasama sila Nanay Josephine, ayan. And then sila Nanay. So, buksan mo na, babe. So, papakita sa inyo yung aming lunch for the day. Ayan. O, diba? May mga sausawan here.
So ito yung ano, toyo.
Meron, ay, may bagoong.
Ito yung toyo niya.
So, sauce, sauce. So, ayan.
Ito, ano kaya ito?
Guys, alam nyo, ang maganda pa dito, guys, o-order lang kayo sa kanila.
Sopa.
Halimbawa, nagpabook na kayo dito, pwede rin kayong magdala ng, pwede rin kayong umorder ng pagkain. Pero kung gusto niyo na magdala, pwede naman. Pero kung ayaw niyo na magdala na may bitbitin, ay, ang ganda, oh, di ba?
Ay, hindi pa rin.
Little Boracay, Calatagan, bye. Para sa ni Tita Sexy and Tito Macho, di ba? Imagine niyo naman. Guys, ang dami. Oh, imagine niyo guys. Okay na.
Ayan, guys, ang ganda, dami. Here, merong ano, merong pusit. And then may hipon, sisipon. And then <laughs> hipon, guys. Kasi yan yung pina-order, yung kasi yung ano ko eh. Tapos eto, may pork, may chicken, may adobo, and then may inihaw. Grabe, ang dami, di ba? Guys, ang mura lang nito, guys, ha. Diba? Guys, alam niyo ba, ang mura lang yan. Guys, ang mura lang nito, kaya pwede na kayo umorder sa kanila. At syempre, dito na rin kayo magpa, ano, sa balsa ni Tita Sexy.
Ah, ganda.
Diba? Ano sa'yo? Oh, ang ganda, no? Para talaga tayo nasa Boracay.
Ayan. Sa Boracay talaga tayo.
<laughs> Diba?
Kaya may pakwan. Meron tayong, ano tawag dito?
Lemon.
Lemon.
So, tara. Tikman na natin. Guys, nakain na si Jowa.
Dalawa kayo. Dalawa kayo na. O isa.
Ayan. Kuya, kain tayo. Kuya, kain tayo.
Kaya kain na.
Ha?
Mamaya pa po.
Yeah, kakain na kami. Guys, ayan, tapos na kami kumain. And then, nandito pala si Kuya Mike.
Hello po.
So, Kuya Mike, merong ano, oh, ano tawag doon? Ano tawag doon?
Dragon Boat po.
Dragon boat. Magkano yung ganon?
2.5 po ang 10 packs.
Ah, 2.5. Tapos, yung banana boat.
Ganon din po ma'am, lahat po ng rides po, 2.5 po.
Ah, 2.5 lang dito sa ano, sa balsa ni Tita Sexy.
Lahat po ma'am, kahit saang balsa po.
Wow, ang galing. Tapos, pag halimbawa, syempre dito sila nakabook. Pwede din sa inyo rin mag-book ng ano, ng ganyan.
Opo ma'am, meron din po yung sa kapatid ng amo ko.
Wow, dun sa ano, sa ano pangalan ng isa?
Daddy Pogi po.
Daddy Pogi, no? Wow. So guys, ang ganda dito. Tapos andito sila, ano tawag sa inyo pa? Lifeguard. So andyan, mag-a-assist sa inyo.
Opo ma'am, like.
And then, guys, ito yung kanilang FB page. Lalabas yan dyan. Ayan, magpabook na kayo. At ang mura lang dito. Magkano ba dito, kuya, sa 10 packs or 15 packs?
Magme-message po sila dun sa page namin ma'am, tapos ang sasagot po yung kung sino pong may hawak doon, yung amo namin.
Oh, guys, pati ang alam nyo, guys, ang mura pa. Tapos ang ganda at may iyawan pa sila dito. Here, and then, kuya, tapos ngayon, nasa pangalawang destination kami. Ang pang-ilang destination ba?
Una po ma'am, Sandbar 1, tapos Starfish area, tapos may snorkeling area, tsaka Sandbar 2 po.
Oh, di ba? So, kuya, thank you sa iyo at may ligo na kami. Thank you.
Okay po, thank you po.
Ayan mga be, ito yung mga natin dito, mga equipment dito sa balsa na yan. Tita Sexy. So meron tayo dito, ano tawag dito kaya?
Pins po.
Pins.
Spike kung tawagin ng iba.
Yung sa paa, hindi sa paa. Tapos ito ay sa bibig.
Opo.
Sa bibig dito. Para makahinga ka ng maluwag. Ito naman may ano, mga ganun din.
Ganun din po, spike din po.
May goggles tayo dyan, goggles.
Ito pa yung mga
Ay, ayan, ang ganda.
Ayan, may mga goggles din. Ayan o.
Suot mo daw.
Nagwi-welding ako eh.
Wow.
Ayan.
<laughs> Ay, sana. Oh, di ba?
Ah, mga mermaid tail po.
Ayan, mag-mermaid ako.
Ito yung ano, may buntot ng ano.
Ay, siya, may buhangin pa pala.
Ito may ano tayo dito, buntot ng pagi. May pagi.
<laughs> Hindi mermaid.
Ito.
Ayan guys, pwede nyo yan gamitin pag kayo dito nag-book sa Balsa ni Tita Sexy. Search nyo lang yan sa Facebook.
Parang ano.
And ayan na, meron ganyan.
Ayan si Reyna.
Pwede.
Ayan si Reyna.
So yan, magsasarena ako mamaya. Makikita nyo yan mamaya.
Walang pating. Ayan sinuot ko dati.
Wala na yung dati. No?
Sinuot ako dati yung pating na.
Oo, thank you, Kuya Mike. So guys, ayan, liligo na kami ni Jowa dito sa balsa ni Ate Sexy. Ayan, so, halika. Samahan nyo kami, let's go! Tapos ayun oh, nag-engage sila. Tapos kailangan yung mag-best. So, let's go! Tapos ngayon, lilipat na kami sa kabila.
Ay, tatakte ka, babo mo. Akala ko, ang lalim. Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo, mababaw. Di ba tayo galing sa malalim? O, dito naman. Okay, tama na siya.
So ayun nga mga kapatid, finally guys, nakabanlaw na kami ni Jowa. At grabe guys, ang ganda talaga sa balsa ni Tita Sexy. Kasi guys, talagang ang ganda ng kanyang balsa. At syempre guys, yung kanyang panlagay sa mata, ano ba yun, be?
Goggles, pag ikaw naglalagay, may libre na silang goggles. Tapos yung meron siyang, yung pangkapay sa paa, meron na rin sila noon.
Oo, alam, actually guys, wala na kayong babayaran, kundi yung cottage lang. At syempre guys, kung gusto nyo rin naman magsarena, guys, libre lang din po doon. At eto yung kanilang FB page, ayan, Balsa ni Tita ni Sexy. Ayan, eto yung guys, oh, i-message lang sila. At syempre guys, sa mga magbabanlaw naman guys, meron naman dito sila. 20 pesos lang yung banlaw dito, bawat isang tao. At syempre, sulit na sulit talaga pag kayo nagpunta dito sa Calatagan. And syempre guys, nag-enjoy din kami dalawa ni Jowa.
Oo, talaga hinabol namin yung summer ngayon.
Oh, syempre guys, ha, magpabook na kayo dyan sa balsa ni Tita ni Sexy. So let's go!